So ayan mga gawiks, ang ulan ay bumanat na naman. Ang lakas-lakas ng ulan ngayon, may kasamang hangin. Yes, ayan. Kawawa na naman ang panahon natin. Hello. Ayan mga gawiks, no, talagang di natin maiwasan na ang panahon ay masama. Masama talaga dahil ang lakas nga ng ulan, no. Ayan, inuulan tayo ngayon dito. Nasa bahay tayo. Grabe, baha na. Baha na dito mga gawiks, ha. Baha na dito sa harap ng bahay namin at papunta dyan. Ayan. Buti na lang ay may drainage dito sa aming harapan. Ayan na yung ulan. Ayan na ang ulan. Ayan. Papuntang drainage. At dito naman yung galing doon. So umapaw na dito mga gawiks. Ayan na. Umapaw na at papunta na yan dito. Ayan yung ulan. Bumanat na naman. Ang lakas-lakas. Ulan pa more. <laughs> Lakas ng ulan mga gawiks talaga. May kasamang hangin pa. Ayan o. May kasama pang kulog. Ayan na mga gawiks, umapaw na. Umapaw na dito sa harapan ng bahay. Ayan na. Dinig na dinig mo yung bagsak ng ulan mga gawiks, yung hangin at yung kulog. Ito na nga, tayo ay hindi makalabas dito. Nandito lang tayo sa harap, no. Tayo ay, yan, nakikiramdam lang sa lakas ng ulan at hangin. Ayun yung ating kapitbahay doon. Allah. Ayan yung mga sinampay mga gawiks, sumasayaw na sa lakas ng hangin. Ayan. Yung ating... So yan, mga tatlong minuto nang nakalipas mga gawiks, simula at nag-video tayo, no. Hindi pa rin humihinto yung ulan. Ayan. Ayan ay videohan natin hanggang sa kung ilang minuto matapos yung ulan na yan. Kapagkat yun na nga, inaantay natin, tinitingnan natin yung baha na pwede nating makita dito. Ayan, umapaw na, umapaw na dito sa harap ng bahay. <laughs> Ayan na yung baha mga gawiks.
So, yan, malaki pakinabang yung may drainage ako ditong hinukay mga gawiks, no. Ayan, papunta dyan sa ilalim yung ulan, yung tubig ulan dyan. Ayan, sumasayaw yung tolda nila doon mga gawiks sa kapitbahay natin na may construction, no. Ayan, nagpatayo ng second floor at yun na nga, gumawa ng tolda, sumasayaw-sayaw. Sa lakas ng hangin at ulan, ayan, makikita nga natin doon sa medyo may kalayuan. <laughs> So, ayan na mga gawiks, ang ulan ay umapaw na dito sa harap ng bahay. Ayan na. So, apat na minuto nang nakalipas at yun pa rin ang lakas ng ulan, di pa rin nagbabago. Ulan pa more. So, ayan. Ayan ay baha na nga. Dito mga gawiks, oh, malalim na. Malalim na dito. Ayan na. Dahil hindi lahat kinaya agad na ma ubos yung tubig ulan dyan dahil hindi naman kalakihan yung drainage dyan sa ilalim, no? Ayan, kaya ayan, umapaw na. So, so ayan, limang minuto na, limang minuto na simula nang tayo ay nag-video, pero siguro mga gawik, siguro mga walong minuto na yan na ulan na malakas na yan. Nag-start tayo mag-video ay limang minuto pa lang. Hanggang ngayon, ayan pa rin, ang lakas pa rin, no? Parang mas lalo pang lumakas ngayon mga gawiks. Ayan, talagang umapaw na dito sa harap bahay. Ayan na yung tubig ulan, ayan. Hindi na kinaya. So dito yan papunta mga gawiks, no. Ayan yung drainage namin dyan na hinukay ko, ayun. Yan. Papunta dyan ang tubig sa ilalim.
Lakas, ang lakas ng agos mga gawiks. May kasama pang kidlat at kulog. Woo! Ayan na. So doon mga gawiks, may umakyat doon sa taas, no? Ayan, may tao doon. Doon sa may construction na nagpatayo ng second floor, may tao doon mga gawiks, no? Ayan. Ayan, inayos niya. Inayos niya yung <laughs> baka binaha na dyan sa ibabaw nila mga gawiks. So ayan, may tao. So ayan na nga, pitong minuto na. Pitong minuto na tayong inulan ngayon, no? Walang hinto, walang humpay ang lakas ng ulan. Pinunasan natin yung lens ng kamera mga gawiks dahil na basa, naanggihan, lumabo. <laughs> So ayan, mga sampung minuto na mga gawiks, no? Ang ulan na nagbibideo tayong wala pa rin hinto, no? Ayan. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy talaga ang ulan mga gawiks. Diretsuhan na to, walang edit-edit mga gawiks, no? Hanggang thirteen minutes to. <laughs> Ayan. Ayan ang ulan na patuloy pa rin. Patuloy pa rin nananalasa dito sa aming lugar. So ayan yung baha. Buti na lang mga gawiks at yan ay dire-diretso dito sa drainage namin. Ayan, ang lakas ng agos. Mukhang matagal pa huminto ang ulan mga gawiks dahil yung kalangitan nga, ayan, hindi pa maliwanag, madilim pa. Ayan. So naka eleven minutes na tayong nagbibideo dito mga gawiks sa ulan na to na malakas, hindi pa rin humihinto, no? Ayan, balik-balik lang tayo rito. <laughs> Silipin natin doon sa kalsada mga gawiks, no? Tayo ay magpapayong. Kuha tayong payong mga gawiks. Ayan. Dito nga, baha tayo, no? Ayan. Baha dito mga gawiks. Ayan yung baha sa harap ng bahay. So, ayan yung drainage. So, ayan pa rin yung ulan mga gawiks, no? Ang lakas-lakas pa rin. So, buti na lang, hindi barado yung drainage dito sa amin mga gawiks. Ayan, patuloy na palabas yung sa ilalim ang tubig, no? Ayan. So, yan na mga gawiks, no? Buti na lang, hindi nga barado yung drainage namin dito sa kalsada. So, yes, yahoo, patuloy pa rin lumalakas ang ulan. Hindi pa rin humihinto mga gawiks, no? Naka thirteen minutes na tayo. So, ayan yung baha dito sa harap ng bahay. <laughs> So, lakas! Lalabas lang tayo saglit mga gawiks, no, pagkatapos ng ulan ng ulan sa buong maghapon. At ito nga, tayo ilalabas ngayon dito sa subdivision namin at silipin lang natin dyan mga gawiks yun, nung ano, yung ilog dyan sa labasan. Dahil sa, siyempre, para makita natin yung baha ngayon mga gawiks, no, dulot ng patuloy na pag-uulan araw-araw. Dahil sa mga bagyo na ating nararanasan ngayon. So dahil sa yan ngayon mga gawiks, nakita ko kanina sa aking pag-uwi, kaninang umaga, medyo mataas na ang baha. Kaya ngayon silipin natin habang wala pang ulan. So dito na tayo mga gawiks sa labas, no. Ayan yung lakas ng baha na dulot ng laging pag-uulan araw-araw, no, maghapon. So ayan, silipin lang natin yung gaano kalakas yung baha ngayon dyan sa ilog. Ayan mga gawiks, no. Pababa tayo dito ngayon, no. So yan ang baha dito sa ilog ng Montalban na ating makikita ngayon sa hapon na ito. Tayo ay sumaglit lang dahil sa <laughs> huminto yung ulan.
Yan. Ang lakas ng bagsak ng ulan sa baba. So yan ngayon yung sitwasyon ng ilog ng Montalban, Rizal mga gawiks. Ang lakas ng baha. So yan ay sinilip lang natin, no, dahil sa ayan pa rin yung ulap sa kalangitan. Ang lakas pa, ang lakas pa rin ng baha dito. Yung ulap na ating makikita, maaaring magpapalakas pa rin yan sa baha na yan pagka bumagsak yung ulan, dahil maya-maya mga gawiks ay patuloy na umuulan, no. Huminto lang saglit kaya sinilip lang natin dito. Ayan. So yan lang mga gawiks yung aking sinadya, no, dahil sa araw-araw na patuloy na umuulan, mga siguro mga gawiks halos isang linggo na na patuloy na umuulan, kaya ito ang lakas ng baha dito, no. Baha pa more. So hanggang dito na lang mga gawiks at maraming salamat sa inyo dyan. Saan man kayong sulok ng mundo na roon, no? Magpapasalamat ako ng taos puso sa suporta na inyong ibinigay sa aking YouTube channel. Yes, Yahoo! Bye bye! Masayang buhay lang sa lahat dyan!